Merong happy ang pagtanggap sa'yo, meron namang sad. At si Blythe mukhang kuhang-kuha na ngayon yon, di ba?
Correct. Opo. Ay kasi meron siyang pangarap nanay, eh.
Kaya nakakatuwa.
Alam mo yung naka-focus na lang siya sa pangarap niya. Eh, ano kung bash niyo ako, basta ako, 'di ba katulad ng sinabi mo nga kanina, magtratrabaho na lang ako para maabot ko ang mga pangarap ko. Yun, tapos.
Oo. At saka, alam mo sa nagaganap sa kanya ngayon, hindi ka tuloy makakapigil na mag-isip na, ano kaya kinaiinggit sa kanya? Meron yan eh. May inggit factor yan.
May pinagmumulan.
May inggit factor yan, oo. Imposibleng nagagalit sila kay Blythe ng walang anumang dahilan. Meron yan.
Correct.
Siguradong meron yan. Unang-una, yung datingan, di ba? Malakas ang loob ng bata, di ba?
Yes. Correct.
Matapang. Oh, bakit hindi tatapang? Eh, pinanday na ng panahon to, di ba?
Totoo, bata pa lang yan talagang laban na laban talaga yan.
Oh, yes! Oo. Kapag sumuong na po sa mga problema at mga giyera ng buhay ang isang tao, lahat ng malalakas na bagyo ay naramdaman na niya, ambon na lang kayo lahat ngayon. Yun lang yon, ambon na lang kayo.
Totoo. <chuckles>
Di ba? We should remember na mga bata pa ang mga ito.